Araw, mga kaparehas, narito po tayo sa Barangay Pulong Sampaloc, DRT Bulacan, na kung saan ating makapanayam ang punong barangay, nagsiserbisyo, naglilingkod, nagmamalasakit, tumutulong dito po sa Barangay Pulong Sampaloc, sa iginagalang punong barangay Joel Castro. Kap, kumusta na po ba kayo?
Okay naman po.
Okay. Sa ngayon po, Kap, sa ilang buwan nating pagsiserbisyo, ano-ano na po ba itong mga ating naging accomplishment po o naipagawa dito sa ating Barangay Pulong Sampaloc?
Una, nagpalinis ako ng mga kapaligiran, yung mga masusukal na daan, aking pinalilinis yan. Ngayon po, pagdating po sa proyekto, sa pagawain, meron po akong pitong project na concreting. Iyan po ay bibidding na namin itong buwan ng 24. Siguro baka by February, masimulan na yung lahat ng concreting na yun. Puro kalsada sa mga sityo.
Okay. So regarding po sa ating sa katahimikan, Kap, kumusta na po ba sa ngayon?
Okay naman po ang aking official na order dito. Unang-una, pinaiigting ko po talaga ang curfew sa alas 10 at ang mga video okay talagang pinai-stop ko kapag dumating na yung oras ng alas 10 ng gabi.
Okay. So regarding po sa ating mga priority, Kap, ano po ito ang ating karagdagan pang mga priority na sa pag-unlad ng Barangay Pulong Sampaloc po?
Unang-una, nakikipagkamustahan ako sa mga kabarangay ko, sa kasityo ko, kung ano pa ang kanilang kailangan o problema para malaman ng ating pamahalaang barangay para maresolbahan, mabigyan sila ng, ibig sabihin, yung maibigay, maitulong ng barangay yung kung ano yung kanilang kailangan sa kanilang mga sityo.
Okay. So ganito na lang po, Kap, mensahe na lang po o panawagan sa ating mga kabarangay dito po sa Barangay Pulong Gubat, ay Pulong Sampaloc, sorry po, na kumbaga patuloy sila kumbaga makisunod sa ating batas na pinapatupad po.
Una, binabati ko yung mga kabarangay ko ng Pulong Sampaloc at unang-una yung mga sangay ng pamahalaan ng barangay ng Pulong Sampaloc. Sana patuloy silang makipagkaisa sa ikauunlad at ikagaganda ng ating barangay. Yun lang po.
Okay. So, and yan po ang mensahe ng ating punong barangay dito po sa Barangay Pulong Sampaloc, DRT Bulacan, na kung saan ay ayon nga po sa ating mga kabarangay, yung si Kapitan Joel ay sadyang matulungin, mapagmahal, mapagmamalasakit sa pagsiserbisyo dito po sa Barangay Pulong Sampaloc, DRT Bulacan. Magandang araw po, mga kaparehas. Mula po dito sa Barangay Pulong Sampaloc, DRT Bulacan, Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kayo, Kap. In your family, God bless us all.